Ako po ay na-detain. Nakulong ako for almost two years since binigyan pa ako ng chance ni Lord na makabangon ulit, lumaban ng patas.
Okay guys, nandito tayo ngayon sa dating pinipilahan, ngunit nawala, pero ngayon bumabalik at pipilahan ng muli, no? So nandito tayo sa <laughs> Big Roy's. Let's go! Ito guys, tingnan natin yung pinapaluto nating order, okay? May kiosyoso lang tayo <laughs> dito. Ito si Kuya. Kuya, ayun na yung ano, mga in-order namin.
Opo, ito po.
Overload doon, overload.
Opo.
So yung overload nila, merong barbecue. Ano itong kuya? Tuna?
Tuna bili.
Tuna belly.
Tapos,
Tapos ito, pork chop. Ayan ba yan?
yung limpo po.
Ah, liempo. Tapos may puset.
Tapos panga po. Tapos pampan.
Tuna panga.
Oo.
Boom. Kasi yan, yan, yan.
Tapos pampano po, pinaputok.
Pinaputok. Tapos may dalawang chicken.
Putok talaga to. Cebu.
Chorizo Cebu. Eto na guys yung Boodle Fight Overload, man. Ang laki niyan, boy. Dalawang dangkal. Ay, oh. Tatlo pala, tatlo. Tatlo. Ah, may dinakdakan na kasama. Pang. Yung niluluto pa lang kanina, parang hindi ganito yung kakahinatnatan, no? Ay, Diyos ko po. Ang dami nito. Ay, Diyos ko po, overload to. Ang bigat, <laughs> guys. Ilang kilo yata to, ah. Mga sampung kilo. <laughs> Ito talaga yung dinayo natin, guys. Yung kanilang overload na Boodle Fight, man. <laughs> Kumpleto, sumut sarap. Ito yung isa sa mga nagpapanalo. Pampasarap na ano, suka. Sukang bisdak. Sheesh! So yung price na ito guys, ganito karami is three thousand five hundred eighty-eight pesos. I think good for twelve packs to eh kung ganun kayo karami. Mas makanto pa sa pangako to ah. <laughs> Unahin na natin itong dinakdakan guys. Mm. Bibihira ako magustuhan yung dinakdakan na may mayonnaise. Santo solid. Lasang-lasa. Next yung panga boy. Ah, ah. Sabi kasi ng owner natin, ito raw talaga yung panalo nilang sauce, yung suka nila. So, susubukan natin dito sa tuna belly. Sausaw natin dyan, boy. Sukang bisdak. Ulalam. Mmm. Yung sukang bisdak, hindi sa... Basta parang di suka, makrimi. Next naman yung ano, butterfly squid. Muchang galang ano to, overload to, boy. Literal overload, no? Mm. Dito nga pala to guys sa ano, Avenida Rizal Street, sa may Bacoor. Pwede nyo naman siya i-search sa Google Maps, sa Waze. Lalabas siya. I-search nyo lang Big Roy's Main. May kwento din pala to guys. May kwento tong Big Roy's. So before, di ba, napanood nyo yung kila Kong, yung ang dami ng Big Roy's. So biglang nawala bigla. Kausapin natin yung owner. And then pakwento natin sa kanya kung ano nangyari. Okay guys, so eto na yung owner ng Big Roy's. So kung naalala nyo, before before, yung vlog nila Kong dito, di ba, nagano sila, nag-branch out sila ng Big Roy's. So biglang nawala. So ngayon, kikwento natin ni Brother Roy kung Ano nangyari?
Uh, actually, sa madaling salita, nawala dahil na-mismanage and then unang-una may matinding pinagdaanan ako. Alam din naman nila, bossing kong, kung bakit ako nawala. At unang-una at alam din nila kung anong reason yun.
Ano yung pinaka main reason bakit ba't nawala?
Family matters, yun kung bakit ako nawala. So, humantong ako sa pinaka madilim na karanasan. Akala ko hindi na ako makakabangon. Akala ko hindi na ako lalabas. Nung time na yon, wala akong ibang kinakapitan kundi yung taas. So ngayon, uh, dahil binigyan niya akong chance na makalabas, hindi ko nasasayangin to at ipapakita ko sa lahat kung ano talaga si Big Roy's ngayong pagbabalik ko. So sa mga nagtataka kung bakit nag-close yung mga ibang Big Roy's, ako po ay na-detain. Nakulong ako for almost two years, pero yung main branch hindi ako iniwan. So akala ko dati wala na tong main branch ngayon. Since binigyan pa ako ng chance ni Lord na makabangon ulit, lumaban ng patas, walang taong inaapakan. Kaya ngayon, mas gagalingan ko pa at aayusin ko pa. Kaya magkakaroon ng Big Roy's Reborn, ang pagbabalik ni Big Roy's Boodle Fight. Ako po ay na-detain, nakulong ako for almost two years since binigyan pa ako ng chance ni Lord na makabangon ulit, lumaban ng patas.
Okay guys, nandito tayo ngayon sa dating pinipilahan, ngunit nawala, pero ngayon bumabalik at pipilahan ng muli, no? So nandito tayo sa <laughs> Big Roy's. Let's go. Ito guys, tingnan natin yung pinapaluto nating order, okay? May kiosyoso lang tayo <laughs> dito. Ito si Kuya. Kuya, ayan na yung ano, mga in-order namin.
Opo, ito po.
Overload doon, overload.
Opo.
So yung overload nila, merong barbecue. Ano itong kuya? Tuna?
Ito na bili.
Tuna belly.
Tapos,
Tapos ito, pork chop. Ayan ba yan?
yung limpo po.
Ah, liempo. Tapos may pusit.
Tapos panga po. Tapos pampan.
Tuna panga.
Oo.
Boom. Kasi yan, yan, yan.
Tapos pampano po, pinaputok.
Pinaputok. Tapos may dalawang chicken.
Putok talaga to. Cebu.
Chorizo Cebu. Eto na guys yung Boodle Fight Overload, man. Ang laki niyan, boy. Dalawang dangkal. Ay, oh. Tatlo pala, tatlo. Tatlo. Ah, may dinakdakan na kasama. Pang. Yung niluluto pa lang kanina, parang hindi ganito yung kakahinatnatan, no? Ay, Diyos ko po. Ang dami nito. Ay, Diyos ko po, overload to. Ang bigat, <laughs> guys. Ilang kilo yata to, ah. Mga sampung kilo. <laughs> Ito talaga yung dinayo natin, guys. Yung kanilang overload na Boodle Fight, man. <laughs> Kumpleto, sumut sarap. Ito yung isa sa mga nagpapanalo. Pampasarap na ano, suka. Sukang bisdak. Sheesh! So yung price na ito guys, ganito karami is three thousand five hundred eighty-eight pesos. I think good for twelve packs to eh, kung ganun kayo karami. Mas makanto pa sa pangako to ah. <laughs> Unahin na natin itong dinakdakan guys.
Mm. Bibihira ako magustuhan yung dinakdakan na may mayonnaise. Ang solid. Lasang-lasa. Next yung panga, boy. Ah, ah. Sabi kasi ng owner natin, eto raw talaga yung panalo nilang sauce, yung suka nila. So, susubukan natin dito sa tuna belly. Sausaw natin dyan, boy. Sukang bisdak. Ulalam. Mmm. Yung sukang bisdak, hindi sa... Basta parang di suka, makrimi. Next naman yung ano, butterfly squid. Puchang galang ano to, overload to, boy. Literal overload, no? Mm. Dito nga pala to guys sa ano, Avenida Rizal Street sa may Bacoor. Pwede nyo naman siya i-search sa Google Maps, sa Waze. Lalabas siya. I-search nyo lang Big Roy's Main. May kwento din pala to guys. May kwento tong Big Roy's. So before, di ba, napanood nyo yung kila Kong, yung ang dami ng Big Roy's. So biglang nawala bigla. Kausapin natin yung owner. And then pakwento natin sa kanya kung ano nangyari. Okay guys, so eto na yung owner ng Big Roy's. So kung naalala nyo, before before, yung vlog nila Kong dito, di ba, nagano sila, nag-branch out sila ng Big Roy's. So biglang nawala. So ngayon, kikwento natin ni Brother Roy kung ano nangyari.
Uh, actually, sa madaling salita, nawala dahil na-mismanage and then unang-una may matinding pinagdaanan ako. Alam din naman nila, bossing Kong, kung bakit ako nawala. At unang-una at alam din nila kung anong reason yun.
Ano yung pinaka main reason bakit ba't nawala?
Family matters, yun kung bakit ako nawala. So, humantong ako sa pinaka madilim na karanasan. Akala ko hindi na ako makakabangon. Akala ko hindi na ako lalabas. Nung time na yon, wala akong ibang kinakapitan kundi yung taas. So ngayon, uh, dahil binigyan niya akong chance na makalabas, hindi ko nasasayangin to. At ipapakita ko sa lahat kung ano talaga si Big Roy's ngayong pagbabalik ko. So sa mga nagtataka kung bakit nag-close yung mga ibang Big Roy's, ako po ay na-detain. Nakulong ako for almost two years, pero yung main branch hindi ako iniwan. So akala ko dati wala na tong main branch ngayon. Since binigyan pa ako ng chance ni Lord na makabangon ulit, lumaban ng patas, walang taong inaapakan. Kaya ngayon, mas gagalingan ko pa at aayusin ko pa. Kaya magkakaroon ng Big Roy's Reborn, ang pagbabalik ni Big Roy's Boodle Fight.